Magandang araw, mga bata. Nais ko kayong ikwento ang isang napakagandang istorya tungkol sa isang mabait na sapatero at ang kanyang kahangahangang karanasan. Minsan ay may isang mabait na sapatero. Siya ay mahirap, ngunit tapat at masipag sa kanyang hanapbuhay. Sa kanyang maliit na tindahan, araw-araw siyang nagtatahi ng sapatos upang may makain sila ng kanyang asawa. Ngunit dumating ang panahong halos wala na siyang materyales. Isang pirasong balat na lang ang natitira. Labis siyang nag-alala at nanalangin siya na sana ay may dumating na himala. Kinabukasan, nang siya'y bumangon, ay may nakita siyang nakapatong sa kanyang mesa. Aba, isang pares ng sapatos na napakaganda. Hindi siya makapaniwala. Ang tahi ay perpekto, ang balat ay kuminang sa ilalim ng araw. Ang mga taong dumating sa kanyang tindahan ay agad na bumili ng sapatos at dahil dito, nagkaroon muli siya ng pera. Tuwing gabi, iniiwan ng sapatero ang balat sa mesa at kinabukasan ay laging may bagong pares ng sapatos. Lumago ang kanyang tindahan, dumami ang kanyang mga customer at unti-unti silang umunlad ng kanyang asawa. Ngunit nagtaka sila. Sino kaya ang gumagawa ng lahat ng ito? Isang gabi, nagtago ang mag-asawa sa likod ng kurtina. Nakita nila ang mga duwende, maliit at malilikot, na nagtatahi, naggugupit at nagtutulungan. Napakabilis nilang kumilos at sa isang iglap natapos ang sapatos. Natuwa ang mag-asawa at naisip nila, kailangan nating magpasalamat sa kanila, kaya gumawa sila ng munting sorpresa. Tinahi ng asawa ng sapatero ang mga munting damit, maliit na kamisa, pantalon at sombrero. At ang sapatero naman, gumawa ng pinakamaliliit na sapatos na maaari niyang gawin. Nilagay nila ito sa mesa at hinintay ang kinabukasan. Nang makita ng mga duwende ang mga regalo, nagsaya sila. Isinuot nila ang mga bagong damit at sapatos at sila'y nagsayawan sa buong tindahan. Tuwang-tuwa ang kanilang mga puso. Mula noon, hindi na sila muling nagpakita, ngunit naiwan sa mag-asawa ang kanilang biyaya at kasipagan. Mga bata, ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na ang kabutihan at pasasalamat ay may gantimpala. Kapag tayo'y masipag at tapat, lagi tayong pagpapalain. At huwag kalimutan, ang pagtutulungan at pasasalamat ay nagbibigay ng saya at biyaya sa lahat. Salamat sa pakikinig, mga bata. Kung gusto niyo pang makinig ng mga kwentong katulad nito, i-like, i-share, at mag-subscribe sa Genina Kids Storybook Channel. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Paalam!